Nasa isip ko na na kapag hindi ko pa rin ito nakuha, kapag hindi pa rin ako pumasa dito, magta-try na ako sa ibang company. Ilang company daw yung napag-applyan ko bago ako natanggap dito sa call center. So, story time tayo, guys. Now, bago ako natanggap sa isang company or bago ako nakapagtrabaho dito sa call center, ang dami ko pa pinagdaanan. Pero yung isang company lang yung pinag-applyan ko, guys. No? Pero ilang beses din ako bumagsak sa mga assessment. So, unang-una dyan, nung nag-apply ako sa kanila sa isang company na to, kung saan ako nag-start ng call center journey ko, no? Nag-apply ako sa kanila on-site. So, tinawagan nila ako, uh, nasa bahay ako noon, and naipasa ko naman yung screening initial. Then, they scheduled me for a final interview. So, that time, security guard pa ako, and nag-aasikaso ako ng mga papers ko para magkaroon ng legit na lisensya, no? So, bad trip dahil nung final interview na tumawag sila, nasa kalsada ako, naglalakad ako, syempre naglalakad ako ng papers ko dahil may trabaho pa ako that time. Ngayon, hindi ko sila maintindihan. Sobrang ingay sa kalsada, so pinaulit-ulit yung interviewer. Ayun, binagsak nila ako. So guys, one lesson, huwag niyong tatanungin ng paulit-ulit yung interviewer. Dapat isa pa lang natanong sa inyo is mag- makuha nyo na kagad at makapagsagot na kayo. So dapat meron kayong active listening skills, no? So dapat maintindihan nyo kagad isang tanong pa lang. Since newbie ako, wala akong kaalam-alam sa call center, not knowing na meron pala dito ang tinatawag na cooling period bago ka makapag-reapply. So ako, sabi ko, hindi ako papayag. Sabi ko, pupunta ako sa site nila, doon ako mag-apply. Pumasok ako sa recruitment hub, actually thirteen minutes muna yung ginugol ko bago ako nakapasok kasi nahihiya ako. Wala naman sila kasing sinabi sa akin na, okay, mag- pwede ka mag-reapply sa amin after one week, after two weeks, after a month, wala naman eh. Kasi may cooling period dito sa call center, guys. Kapag bumagsak ka sa isang company, makapag-reapply ka maybe after fifteen days, ten days, or one month. Ganon. Hindi ko alam yon. So ayun, pumunta ako sa site. Actually, naisip ko din yon na <laughs> baka hindi ako nila pag-apply dahil bumagsak na ako online. So ako naman, kailangan ko ng trabaho. Gusto ko tong trabaho na to dahil medyo okay yung sahod kumpara sa sahod ko ng security guard ako. Sige, go. Ay, nag-apply ako. Naipasa ko yung screening initial in this time. Naipasa ko yung interview. And eto na, guys. Sa Berlitz, dito ako paulit-ulit na bumagsak. No? Nakatatlong try yata ako bago ako pumasa. Good thing na si company is mabait. So, lagi nila akong pinaparetry kinabukasan kagad. No? So, nung unang Berlitz ko, unang salang ko, bumagsak. Sabi nila, uwi ka na, and then uh, babalitaan ka na lang namin sa result. Hindi pa sinabi yung result sa akin. Tinext na nila ako right after nung interview ko, pagka-uwi na pagka-uwi ko, bagsak daw ako, mag-retry daw ako after one week. So, and then, may na- na-receive ako ng text ulit kinagabihan, pwede na daw ako ulit mag-retry kinabukasan. So, konting review, konting review lang, and then nag-retry ako, bumagsak na naman. <laughs> Bumagsak na naman ako. Pangalawa na yun, bumagsak na naman. So, umuwi na ako. So, tinext na naman ako, pwede daw ulit ako mag-retry kinabukasan. So, ganito yung ginawa ko. Nasa isip ko na na, kapag hindi ko pa rin ito nakuha, kapag hindi pa rin ako pumasa dito, magta-try na ako sa ibang company. So, yung ginawa ko, buong gabi ako nag-review. Dalawang oras lang yung tulog ko that time. So, ayun, buong gabi talaga ako nag-review. Inisip ko kung ano mga, mga naging mali ko sa unang uh, interview ko sa Berlitz, ano mga nangyari. So, Berlitz lang guys, no, kapag naipasa ko yung Berlitz, G na ako, J O na ako, no job offer na.
So pagpunta ko kinabukasan, alam ko na yung secret, paano ipasa yung Berlitz at kung saan ako nagkamali. And then sabi ko, this is my last try. So ayun, pagka-uwi ko, I receive an email, I receive a text message na congratulations, you finally passed. <laughs> You passed the interview and we would like to invite you to come tomorrow to Recruitment Hub to sign your job offer. So yun, tuwan-tuwa na ako, pinaka- pinakita ko na kagad sa nanay ko <laughs> and hindi ko na tinuloy yung pag-aasikaso ko ng requirements sa pagiging security guard. Isang company lang yung in-applyan ko pero ilang beses akong bumagsak sa interview pati sa Berlitz. And lesson learned. Yun naman yung mahalaga doon guys, no? Kung bumagsak ka man sa isang company, pwede ka mag-reply sa ibang company, learn from your mistakes sa previous company, and make sure na wag mo nang gagawin sa next company na pag-a-applyan mo. And by that way, pwede ka nang pumasa. No? Kung bumagsak ulit, retry ulit. Napakadaming company dyan, guys. Try and try. Marami akong kasabayan ngayon dito sa trabaho ko or ng mga previous companies ko na before sila makapasa or matanggap sa call center industry is limang try, sampung try muna sila bago sila mapas- makapasa. No? So, para sa mga hindi matanggap-tanggap dito sa call center industry, try lang ng try guys. No? So, maybe if nakailang try ka na, bagsak pa rin, try to cool off, no? Maybe five days, ilang days, and try to review, reflect from your previous mistakes. And then, kapag tingin mo ready ka na ulit, then sabak ka na ulit. And for sure, makukuha mo din yung trabaho. Magiging call center agent ka rin. So, yun lang po. Maraming salamat po sa pag-comment and sana po nakatulong tong video na to sa inyo. Sa mga gusto po pumasok sa call center, good luck po sa inyong lahat. Bye-bye!